Baha, baha na.
Ay, oo.
Buti na lang talaga naalala mo ang payong. Hindi patay-patay man ako nasa. Ilang payong na lang.
Eh, siyempre nakita ko yung ulan eh.
Naalala mo bigla.
Oo, nakilala ko bigla yung payong.
Ate, ilang taon na kayo? Baka ate ako tapos mas matanda pa pala ako sa
Sino?
Hindi, matanda talaga ako sa'yo.
Ilang taon ka na?
Siya 49.
49?
Oo.
Ako 54.
Mm.
Ay, gano'n, hindi halata.
54 ako ah.
Akala mo 45.
Halos magkaka-level lang.
Mga 45 ka.
Ikaw?
Mga magkaka-level lang.
40, 40 ka rin?
Oo. Hindi, ano na ako, 48.
48. Ako pala pinakamatanda.
Hindi. Mukha ka lang pinakabata.
54 na ako eh.
Ang sabi, wag daw magsabi ng totoong edad. <laughs> Para hindi daw ma-judge. <laughs>
Ganon. Hindi, pag ano, pag babae. Kasi meron ako dati, tita ako ng tita.
Wala. Oh.
Tapos nung nag-birthday siya,
Siya pala mas matanda sa'yo.
mas matanda pala ako.
Ay, oo. Kasi mukha lang siyang matanda.
Oo, akala ko kasi, tita. Tapos nung nag-birthday, nahiya tuloy ako kasi mas matanda pa pala ako.
Actually, wala naman sa edad yan. Basta kaya mong dalhin na feeling mo, 40 ka lang.
Oo nga. Tsaka kung, alam mo nung ano, nung 50 na ako, wala pa rin. Feeling ko nasa 30s pa rin.
Pababa na, no?
Oh, yung ano, yung utak mo, ganun pa
Nawala pa.
Hindi, ang feeling niya, pababa, pababa ng pababa, makalimutan mo na edad mo
din.
<laughs>
talaga.
Hello? Ate, nasa resort ka na? Andito na ako sa paliparan. Nasa paliparan. Oh. Mag-ocular sila. May kasama ko eh. Oo. Daanan kita ng Siman.
Lumaki na naman kanina, nawala na to yung pagpunta natin.
Oh. Okay, mag-ocular sila.
Wala na to, di ba?
Tapos ihatid ko sa Palapala.
Ano mo muna?
Kasi taga 13 sila. Samahan mo ako. So magkita tayo sa resort. Ha? Dalawa. O sige, ayusin ko yung ano ko. Puro kalat ako eh. Okay. Okay, bye.
Gusto mo mag-vlog ako dun sa resorts mo?
Sige, sige.
Kasi mahilig ako mag-vlog. <laughs>
Sige, mag-vlog ka. Sabihin mo ano, may discount pag sa'yo nagpabook.
Oo, ha? Ah, sige, magba-vlog ako.
Sige, sige.
<laughs> Pagka kita ako. Nagalo kasi ako.
Anong oras na kaya? Nag-check out na kaya yung ano? Yung guest ngayon?
Oh, baka dyan tayo kikita, no?
Oo, ba-vlog ko yung <laughs> resorts mo.
Sige, pag wala ng guest ha,
Ah, pag wala lang guys, yung tayo-tayo lang.
kasi baka ulan ng ulan, hindi namin ma-renovate yung ano, yung fake grass.
Ah, oo.
Ah, oh, kailangan ano yun eh, tuyo yung ano.
Nag-ano na yung fake grass eh. Oo, eh, ulan ng ulan, hindi namin maayos. Huwag mo isasali sa vlog mo yung fake grass ha, kasi pangit.
Hindi, sasabihin mo lang sa akin.